So ayun na nga is, uh, may nag-request na naman kasi sa atin, dito na naman tayo, no? May nag-request na naman kasi sa atin na paano po kapag nung, uh, controller po ninyo, controller lang po nagpalit, hindi po magkapalit ng motor. Pwedeng pwede po yun, ano? Example, ito po yung kanyang controller o inyong controller, no? Tapos nagpalit po kayo ng controller o bumili lang kayo sa online, no? Paano po pag hindi kami gaano marunong mag-pacing? Pwede po yun. Meron pong tinatawag na ngayon ng mga latest na controller na kung tawagin po is self-learning, no? O self-study kung tawagin. Saan po makikita yun dito sa inyong controller? G- gamit po kayo ng Google Lens, tapos i-translate nyo po from Chinese to Tagalog. Meron po yan mga marka na Chinese. Ayan, kita nyo po. Ito ba? Ito, ito, ito. Ayan, may mga Chinese po siyang marka, no? Bawat po nung kanyang mga socket. So, itutok nyo lang po yung camera, lalabas na po dyan. Magta-translate po yan kung ano po yung self-study niyan. So, kung halimbawa naman po, makita nyo yung self-study, ito po, ah, ginagawa po ito kapag hindi talaga marunong si ah, customer mag-pacing o hindi siya marunong mangalikot, no? Pero kailangan, bago nyo po ikabit to, ang gagawin nyo po, kung single po ang inyong e-bike, kailangan po naka-center stand. At kung three wheels naman po ang inyong e-bike, kailangan po is nakaangat ng isang gulong, tas patungan nyo na lang po. Kasi, once po na ikabit nyo po, ito po yung self-study na itong controller na to, no? So, once na ikabit nyo po kasi yan, ang mangyayari po dyan, kusa pong aandar yan. Pabaliktad o paharap. Pag pabaliktad po, tanggalin nyo po. Tapos kabit nyo uli. Magiging uh, paabante naman po yun. So, pag kusa na siyang umabante, tanggalin nyo lang uli yun. Hindi nyo na siya kailangan mag uh, three phase o mag pacing, no? Nung maghanap-hanap ng tamang ikot. Pag may self-study na po yan, malaking bagay na po yan. So ngayon kasi yung mga lumalabas na controller ngayon is meron ng mga self-study. Hindi katulad dati na, na mga eight hundred watts, one thousand watts, uh, six fifty, tsaka six hundred, mga pa five hundred. Uh, tag na ito, wala siyang self uh, wala siyang self-study kung tawagin. So kaya siya kaya umuso yung mga pacing-pacing na yan, ano. Uh, kahit din naman sa mga inyong mga controller, kung sakaling naging pabaliktad ng ikot ng inyong ng inyong motor o ng inyong hub, try nyo pagbalik na rin, ang lagi nyo pagbabalik na rin dyan is dilaw at saka green. Pagpalitan nyo po ng pwesto, nagiging paharap na yung ikot niyan. Sir, paano naman po kung sakasakali naman po is uh, tag nito, humihinto-hinto po ng e-bike namin pag nagpipreno po kami. Doon po sa inyong preno, sa lever po, baybayin nyo po yun, meron po yung wire, no? May wire po yun, tapos hanapin nyo po doon kung anong kulay yun. Meron po siyang gantong sakit.
na maliit. Basta maliit lang po siyang socket. Ganto po, ganto. Ayan. Ganto, gantong socket. Either na ganto o kaya ganito, no? So ngayon, hanapin nyo kung anong kulay yon, tapos punta po kayo sa controller ninyo. Ang lalabas po doon na kulay, nung kulay uh, orange. O kaya, lalabas doon kulay violet o kulay yellow green. Dalawa lang po yun, yellow green o violet, no? I-disconnect nyo lang po yun. Kapag umuulan, normal po na nangyayari po yun, ano? So yun ang, kung tawagin po yun is brake sensor, no? Brake sensor po tawagin yun. Usually, yun ang unang nasisira sa mga cost, sa mga e-bike. Na kapag nakakatapat kayo ng mga talagang kapit na kapit na, pre, na, ano, na technician, eh, imbis na brake sensor lang, eh, baka malumala pa. Mapunta kayo sa controller, mapunta kayo sa motor, marami pang kaso, no? So sa mga gusto pang uh, mag-request ng iba-vlog natin, ito is normal lang to ha, is uh, tips lang po to, guiding lang tayo, no? Uh, hindi po tayo marunong, hindi po tayo magaling, may alam lang, no? So share the knowledge lang po tayo, at ang pinakamagaling sa atin, magaling po tayong manira ng e-bike. Okay? So update lang po kayo, comment lang po kayo, comment below lang po kayo kung ano yung gusto niyo mga i-request para magkaroon ng idea ng iba nating mga kasamahan. Let's go.